Good day, mga sir! For today's video, samahan niyo akong linisan at pakintabin ang aking motor na si Orange. Una, mag-spray muna tayo ng tubig dito. Saka natin hugasan gamit ang sponge at shampoo na hinalo sa tubig para maging mabula ito. Mag-suggest naman kayo, mga sir, ng magandang shampoo sa aking motor. Comment down below kung ano ang magandang shampoo para sa motor. Pagkatapos natin itong masabunan, hugasan na natin ito ng malinis na tubig, saka patuyuin. Ngayon naman, punasan natin ito ng chamois para maalis ang mga natitira pang tubig at para hindi bumakat ang mga hindi natanggal na sabon sa fairings ng ating motor. Pag natanggal na lahat ng tubig sa ating motor ay pakintabin na natin ito. Gumamit ako dito ng Armor Matte Coat. Pahidan lang natin ang lahat ng parte ng ating motor ng Armor Matte Coat. Hindi natin kailangan na pahidan ng Armor Matte Coat araw-araw ang ating motor dahil ito ay tumatagal ng ilang linggo. Punas-punasan lamang natin ito araw-araw ng malinis na tela para mapanatili natin ang kintab ng ating motor. Heto siya pagtapos natin mahugasan at mapunasan.
At heto naman pagkatapos natin itong pahidan ng Armor Matte Coat. Montage check!
Ang pogi, parang gusto ko siyang bigyan ng kapirasong montage.
Sheesh, napakaangas. Kaya ano pang hinihintay nyo, mga sir, check out na sa aking yellow basket.